Aries, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, para sa Aries, ngayong araw ay puno ng enerhiya at pagkilos. Ang mga desisyon mo ay maaaring magdala ng malaking pagbabago, kaya't siguraduhing buo ang iyong loob sa bawat hakbang. Mas magiging produktibo ka sa pakikipag-ugnayan sa iba, lalo na sa aspeto ng trabaho at negosyo. Ang iyong masuswerteng mga kulay ay blue at pink, na sumisimbolo ng balanse at pagkakaisa. Ang mga numero mo ngayong araw ay number 18, number 34, at number 21, na nagdadala ng kasaganaan at pagkakataon. Taurus, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, ang Taurus ay haharap sa mga oportunidad sa aspeto ng pananalapi at personal na buhay. Bigyang pansin ang mga detalye upang maiwasan ang pagkakamali sa desisyon. Ang komunikasyon mo sa pamilya at mga kaibigan ay magiging mahalaga sa pagbuo ng mga plano. Ang green at red ay sumisimbolo ng paglago at tapang, kaya't isama ito sa iyong araw. Ang iyong mga numero ay number 22, number 31, at 10, na nagdadala ng tagumpay at tibay ng loob.
Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, magiging masigla ang araw na ito para sa Gemini, lalo na sa aspeto ng kaalaman at koneksyon. Mag-ingat sa mga pananalita upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Ang white at yellow ay magdadala ng kaliwanagan at optimismo sa iyong gawain. Pumili ng tamang pagkakataon gamit ang iyong masuswerteng mga numero, number 19, number 23, at number 32, na nagbibigay ng balanse sa buhay.
Cancer, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang Cancer ay makakaranas ng emosyonal na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Ito rin ay tamang panahon upang maglaan ng oras para sa sariling kapakanan. Ang iyong masuswerteng kulay na blue at pink ay nagdadala ng kapayapaan at pagmamahal. Huwag kalimutan ang iyong mga numero, number 10, number 16, at number 21, na nagsisilbing gabay sa iyong mga desisyon.
Leo, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Para sa Leo, ang araw na ito ay magdadala ng oportunidad para sa liderato at pagpapakita ng kakayahan, panatilihing mataas ang kumpiyansa at huwag panghinaan ng loob. Ang blue at red ay nagdadala ng lakas at determinasyon. Ang mga numerong number 33, number 21, at number 10 ay magsisilbing tanda ng tagumpay sa mga plano mo ngayong araw. Virgo Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw. Ang Virgo ay makakaranas ng kaliwanagan sa trabaho at mga relasyon. Gamitin ang iyong analitikal na kakayahan upang maabot ang mga layunin. Ang iyong mga kulay na red at blue ay sumisimbolo ng balanse at katatagan. Samahan ito ng masuswerteng numero, number 32, number 21, at number 8, na nagdadala ng swerte sa lahat ng aspeto ng buhay. Libra, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang Libra ay haharap sa panahon ng pagkakasundo at harmonya sa mga relasyon. Ang araw na ito ay magbibigay daan sa bagong mga simula. Ang yellow at silver ay magdadala ng liwanag at proteksyon. Ang iyong masuswerteng numero ay number 5, number 34, at number 22, na sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Para sa Scorpio, ang araw na ito ay magdadala ng masusing pagninilay. Ito rin ay tamang panahon upang bigyang halaga ang emosyonal na aspeto ng buhay. Ang pink at gold ay nagdadala ng enerhiya at kasiyahan. Huwag kalimutan ang iyong mga numero, number 31, number 5, at number 26, na tumutulong sa pag-abot ng mga layunin. Sagittarius, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin. Ang Sagittarius ay makakaranas ng mga positibong pagbabago sa mga plano at layunin. Magtiwala sa sarili at sa mga kakayahan. Ang red at pink ay nagdadala ng lakas ng loob at pagmamahal. Ang iyong mga masuswerteng numero ay number 7, number 19, at number 2, na nag-aalok ng mga bagong oportunidad.
Capricorn, Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang Capricorn ay magkakaroon ng malinaw na direksyon sa trabaho at negosyo, magtiwala sa proseso at huwag magmadali. Ang gold at red ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas. Ang mga numerong number 11, number 18, at number 29 ay magiging gabay sa tagumpay. Aquarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Para sa Aquarius, ang araw na ito ay magbibigay ng pagkakataong palawakin ang mga ideya at relasyon. Ang gold at green ay sumisimbolo ng kasaganaan at kalikasan. Samahan ito ng masuswerteng numero, number 21, number 29, at number 5, na nagdadala ng katuparan ng mga pangarap. Pisces, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan. Ang Pisces ay makakaranas ng kalmado at inspirasyon mula sa mga taong malapit sa kanya. Panatilihin ang pagiging bukas sa mga bagong oportunidad. Ang red at silver ay nagdadala ng enerhiya at proteksyon. Huwag kalimutan ang mga numerong number 18, number 2, at number 15, na nagbibigay daan sa mas maliwanag na hinaharap.